Pagbati sa iyo. Ngayon na uh, pag-usapan natin itong konsepto ng spiritual strongholds, yung mga spiritual na kuta based dito sa mga binigay mong babasahin. Ang uh, ano-ano? Ano ba talaga itong mga to? Yung mga parang di nakikitang puwersa na humahadlang daw sa pagbabago. Sa komunidad, pati sa personal na buhay natin.
Tama, tama. Ang pagkakalarawan nga dyan sa mga material mo, parang mga muog. Alam mo yan, matitibay na pader?
Ah, eh parang pader.
Oo, mga malalim na paniniwala raw, minsang kultura na, o kaya paulit-ulit na mga um, pattern ng kasalanan, ng inhustisya, at ito yung punto, direktang sumasalungat daw sa kaalaman tungkol sa Diyos. May binanggit ka nga ang verse dyan, yung two Corintos ten.
Oh, four hanggang five.
Yun nga, kaya inimagine sila bilang mga kuta na ano, mahirap talagang gibain.
So parang mga nakatagong balakid sila, di ba? Yung tipong kahit anong programa ang gawin, andyan pa rin yung problema. Tulad ng um, adiksyon, karahasan, o yung parang walang pag-asa sa isang lugar.
<laughs> Eksakto, yun yung sinasabi. Kaya nga, uh, mahalagang himayin natin. Paano ba ito nagpapakita? Saan ba nanggagaling?
Sige nga, paano daw?
Base sa mga source mo, nilalarawan sila bilang mga ano, mga kaisipan na nakabaon na, o kaya mga pamantayan sa kultura, mga systemic na problema na parang naging normal na lang.
Ah, parang ganito na talaga dito?
Ganun nga. At ang diin, hindi lang siya basta social issue or psychological, may espiritual na dimensyon daw talaga.
May nabanggit nga doon na parang pag hindi ito pinansin, para ka lang nagpapahid ng Vicks sa malalang ubo. Yung sintomas lang ginagamot, hindi yung ugat.
Tama, parang ganun yung analogy.
Para mas malinaw, meron bang mga halimbawa galing sa Biblia na binigay yung sources mo?
Ah, oo, meron. Pinupunto nila yung halimbawa sa Genesis three, yung dayaan ng ahas. Yun daw yung parang unang kuta ng pagdududa, ng kasinungalingan na itinanim sa isip ng tao.
Ah, okay.
Tapos, andyan din yung paglaya ng Israel mula sa Ehipto. Hindi lang daw yun physical na pag-alis, kundi pagwasak din sa kapangyarihan ni Pharaoh, pati ng mga Diyos-Diyosa ng Ehipto. Parang paggiba yun ng stronghold.
Gets ko, pati yung kay Kristo.
Oo, kasama yon. Yung ministeryo niya, yung pagpapalayas niya ng demonyo, tapos yung pagharap niya sa mga pagkukunwari, lalo na ng mga religious leaders noon, tinitingnan din yon bilang ano, paggiba sa mga ganitong kuta.
Malinaw, malinaw. Okay, nabanggit din sa mga binasa mo na may dalawang klase raw ito.
Tama ba? Yung parang nakabase sa lugar, geographical daw.
Oo, geographical or territorial.
Tapos yung isa naman, nasa isip o paniniwala, ideological. Paano raw sila nagkakapatil kasi parang magkaiba sila eh?
Ah, yun. Magkaugnay daw talaga sila ayon sa pagtalakay dyan sa material mo. Yung mga kuta sa isipan, ito yung mga maling paniniwala, di ba? O kaya takot o pride.
Yung mga nasa loob natin.
Oo, yan daw yung nagbibigay lakas, nagpapatibay dun sa mga problemang nakikita natin mismo sa isang lugar.
Ah, okay. Pwede bang halimbawa?
Sige, halimbawa, kung ang mindset sa isang komunidad ay um, puro kawalan ng pag-asa, wala nang mangyayari dito, ganito na lang kami lagi, yan yung ideological stronghold.
Okay.
Dahil dyan, mas madali raw kumapit yung kahirapan o tumaas yung krimen, yung geographical or territorial aspect. Kasi yung paniniwala, yun yung nagiging pundasyon ng nakikitang problema sa labas. Nagtutulungan sila, kumbaga.
Gets ko. So, hindi lang opinyon, kundi mga paniniwala na nagkakaroon ng parang tunay na kapangyarihan o impluensya. Grabe.
Oo, ayon sa paglalarawan ng sources mo.
Ano po yung sinasabi tungkol sa parang anatomya nito? Yung structure daw ng mga kuta?
Isa sa mga konsepto doon ay yung bawat kuta, meron daw core lie.
Core lie, pundasyong kasinungalingan.
Oo, yun nga, isang maling paniniwala na nasa pinakaugat. Halimbawa, yung kasinungalingang wala akong halaga, o kaya hindi ako mapapatawad, o imposible talagang magbago, mga ganon.
Wow. Tapos?
Pinapalakas pa raw yan ng mga sistema sa paligid, halimbawa yung systemic injustice na sinasabi, yung hindi pantay na opportunity, pinapalakas din ng emosyon natin, takot, kahiyan, galit, pati na rin ng mga nakasanayan nating gawain.
Tulad ng?
Mga bisyo, o yung pag-iwas lagi sa problema, o kahit yung chismis, lahat yan pwedeng magpatibay nung core lie.
At kitang-kita nga siguro ang epekto niyan sa mas malaking skala sa komunidad, ano? Baka yan yung paliwanag sa matagal ng kahirapan na parang di masolusyonan.
Pwede, oo. Yung nabanggit mong systemic injustice, diskriminasyon o kaya yung pagbaba ng moralidad sa isang lugar na parang ang lalim na ng ugat, parang may sariling buhay.
Nakakaloka isipin. Dahil dyan, ano naman yung mga um, mungkahing paraan, mga estratehiya para harapin to, based pa rin sa sources mo?
Okay, since espiritual daw ang dimension nito, espiritual din ang mga sandata na binabanggit. Pangunahin daw dyan ang salita ng Diyos para labanan yung mga kasinungalingan.
Okay, makes sense?
Tapos, panalangin at pag-aayuno para daw sa espiritual na lakas at direksyon. At yung pagiging sensitibo sa gabay ng Espiritu Santo, mahalaga raw yun.
So, mga personal na disiplina talaga.
Pero nabanggit din sa sources mo na hindi lang ito pansarili, di ba? Critical din daw yung community.
Oo, tama. Suporta ng komunidad, mahalaga yan. Tapos, yung paggawa ng matuwid, yung acts of justice para kontrahin yung inhustisya. Yung pagsamba rin bilang pagdeklara ng katotohanan laban sa kasinungalingan.
Pati pagsisisi, pagpapatawad, pagsunod. Nabanggit din yan.
Oo, kasama lahat yan. At meron pang isa, medyo technical term, spiritual mapping.
Spiritual mapping. Ano yun?
Parang paggawa ng mapa?
Parang ganun nga. Pero ang minamapa mo yung espiritual na kasaysayan at kalagayan ng isang lugar.
Parang research. Inaalam mo yung history, yung kultura, yung mga issue ngayon.
Para maintindihan kung saan posibleng nag-uugat yung mga problema, yung mga kuta.
Yun nga, para matukoy mo sila, ang punto raw, kailangan mo munang kilalanin bago mo subukang gibain. O hindi bara-bara.
Mahalaga pala yung pagkilala muna.
Oo, at siguro ang pinakasummary dito, base sa mga binasa mo, ay hindi sapat na yung nakikitang problema lang ang ina-address. Kailangan talagang harapin yung mga kasinungalingan or maling paniniwala na nasa ugat. Yun daw kasi ang nagpapatibay sa mga issue sa komunidad man o sa personal na buhay.
Isang ah, malalim at medyo mabigat na konsepto itong napag-usapan natin mula sa iyong mga source. Marami-raming kailangan i-digest dito.
Talaga. At bilang panghuling tanong na lang siguro para sa iyo, para pag-isipan mo, base dito sa napag-usapan natin galing sa mga material mo, may nakikita ka bang mga pattern o mga bakas ng posibleng espiritual na kuta?
Saan?
Sa sarili kong konteksto, oo. Sa sarili mong buhay o sa komunidad mo, mga paulit-ulit na issue o mga paniniwalang ang lalim ng kapit na baka hindi mo masyadong napapansin noon. Isang bagay lang na ano, pwedeng pagmuni-munihan pa.